Alam mo pare, feel ko talaga inaabuso na tayo ni Bossing eh. Hobby na pala ang power tripping no pare. Ano, bitawan natin bigla?
Flex, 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 flex. Hayop ka? Ikaw siguro yung uh, sadista.
Grabe pare, ginagawa na tayong alipin eh. Bawi naman tayo. Tara, bawi tayo. Magpapak tayo sa likod. Tara. Huh. Huh. Huh.
Anong sadista? Baka ang ibig mong sabihin ay maganda. Sorry kung ginyera ka namin. Ikaw naman kasi, ayaw mong tanggapin yung mga pinapadala kong kangkong at majolat na jitlog. Hindi mo na ba ako nakikilala? Ah, oo nga. Ang laki kasi ng tinangkad mo. Tatlong beses ka bang nagpatuli? Haha, <laughs> palabiro ka pa rin talaga. Huwag mo akong biruin. At baka mahalikan kita. Nakakamiss ka rin palang pogi ka. Tuwing kakain nga ako ng pandesal, naaalala ko yung abs mo. Kaya nga heto't dinala ko pa yung hagdan ko kasi akit ako ng ligaw sa'yo. Teka, nakailang boyfriend ka na ba? Marami na ba? Alin, yung minahal ko o hindi ko minahal? Napaka-harsh mo naman magtanong. Nakalimutan mo na ba? Hubot-hubad tayong maligo sa batis dati. Sa'yo ko pa nga nakita na hindi pantay-pantay ang pagkakagawa sa ating mga lalaki. Ayun, sinisilipan mo pala ako noon. Pasalamat ka't hindi pa ako macho noon, kundi pinagbubuhol ko na yung mahaba mong katawan. Baka hindi mo alam, nagtatakbuhan ng lahat ng macho kapag nakikita nila ako. Hindi ko lang alam kung bakit. Kaya sa tingin ko, kinakatakutan nila ako, baka raw kasi pulbusin ko ang dibdib nila. Sige, pulbusin mo ang dibdib ko. At pupulbusan ko naman ang iyo. Hindi mo na kailangang magpanggap na matigas. Hindi mo ba alam na walang matigas na lalaki sa nagiinit na bading? Sumama ka na kasi sa akin, Sammy. Wala ka namang dapat ikatakot. Hindi naman ako nangangagat. Tumitikim lang. Astig na sana eh. Yung balak mo. Kaso, may konting pagkabakla. Pero teka lang, hindi nidikit mo na yung utong mo sa batok ko eh. Ang ayoko sa lahat ay yung nanananjing ng hindi ko alam. Sa panggawin mo yan at sasabunutan kitang kalbo ka.
Tsaka hindi ako makakasama sa'yo. Alam mo kung bakit? Pinupulikat na kasi yung maskulado kong hita. Kanina pa kasi ako tumatakbo sa isipan mo. Hindi mo lang kasi alam kung gaano kita kamahal. Bawat araw isinusulat ko ang pangalan mo sa diary ko. Tapos three times a day ko pang fine-flames ang pangalan natin. At hindi mo lang alam na bawat gabi ay hindi ako makatulog dahil basa ang unan ko. Basang-basa dahil sa mga luhang iniiyak ko dahil sa sobrang pagkamis ko sa'yo. Tapos sa kabila ng lahat ng yun ay nanakaw pa ako. Please lang, huwag mo na nakawin ang puso ko. Alam mo, sa tono ng pananalita mo, malakas ang kutob ko na may gusto ka sa akin. Ang kaso, agresibo ka. Nanliligaw ka pa nga lang. Nakahubad ka na. Kaagad. Teka lang. Sinisilipan mo ba ako? Ang kapal! At bakit naman kita silipan? Butas ka ba? Alam mo, kung ako sa'yo, silipan mo na ako. Kasi kanina pa kita sinisilipan. Dapat pinaalam mo na lang. Pinakita ko pa sana sa'yo. Ayoko ng ganun. Ang gusto ko kasi yung may challenge. Tama na ang baklaan. Kundi pag-uuntugin ko kayong dalawa. Hinay-hinay lang sa baklaan. At baka ma-develop kayong dalawa.
Bakit lahat tayo nakatingin dun? Uso ba?
Ay, ako lang pala ang nakatalikod. Guys, may tae sa sahig. Stop! Mga buwisit. Ituto!
Wala akong magagawa, Charo. Ganyan talaga kapag bitter. Padadalhan ka ng isang batalyong Black Ninja na naka-sad face. Kung naintindihan lang sana niya kung gaano kahirap ang face na pinagdadaanan ko ngayon. Pero wala rin silbi ang ninja. Dahil ngayong gabi, ay ipapatikim namin sa kanila ang bagsik ng pangarap ng bawat bakla sa buong mundo. At yun ay ang maulanan ng sangkatutak na lalake.
Mga batet! Tulak! Girl power!
It's raining.
Oops.
Shit, shit! Nalunod ako sa lalaki.
Dali, dali, dali! Hmm, bumalik ka sa lungga mo. Ah.
Partida, walang espada!
Huwag niyo ako pagkaguluhan. Alam ko maganda ako. Ay!
Salag lalaki!
Mm.
Bawi ako sa'yo, Samson!
Taya! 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 Mm, taya ka na sabi.
Mandaraya!
Ay, pustiso ko!
Shit! Teenager na tiyanak!
Lumulog ako wala! Patay tayo dyan!
Three points!
Alam ko! Walang niya ka, babawi ako! Super lipad!
Hmm, amoy six-pack.
Ganyan talaga kapag tunay na lalaki. Sumisimoy ang amoy ng bawat muscle sa katawan.
Samson! Hindi tayo bate! Mandaraya ka? Tinataya mo ko gamit ang kamao mo. Eh samantalang luto-lutuan yung laro natin noon. Walang iya ka? Naka-contact lens ako! Bakit mo inulit? Baka maduling ako!
Mm.
Ouch!
Mga callboy! Labas! Boys! Baka mamatay yung mga suki natin. Dali! Aray! Pigsa ko yun!
Aray! May namamatid!
It's gay time!